So, labanan ito ng mga deepfake, ano? Kasi naglabas na naman ang mga bangag na yung kay B B M daw ay deepfake daw. So, sige. Identify natin kasi may naglabas sila ng deepfake na sila Baste, V P Sara, saka si P R R D. So, ito, tingnan natin. Meron tayong pang-detect dyan. Puntahan natin itong Deepware. Uh, pwede niyong gawin kahit kayo. So, go to scanner. Ayan, pagka punta ng scanner, kailangan natin i-upload. Ah, mag-upload tayo ng video. Ayan, dyan ah, dyan. Ayan, so unang detect muna natin yung kay B B M. Tignan natin kung, uh, ayan, oh, kita nyo naman, no deepfake detected. So kahit punta tayo sa baba, no, sa details niya. Ayan, punta tayo sa details. Yung avatar niya, no deep, deepfake. Yung sa uh, Deepware niya, no deepfake detection, twenty-nine percent. So makikita nyo, wala siya, no deepfake detection sa amin. Wala talaga sin. So yan po yung video. Yan ito. Ayan, kung i-play natin, yan po yun. So dinedetect niya yan. Ngayon, yung ginawa nila na kay V P Sara, Mayor Baste, ayan, puntahan natin. Ah. Scan new tayo, new scan. So pagka new scan, i-upload mo na, i-upload ulit yung video. Add natin. Ayan. So kung makikita ninyo, madidetect niyan. Yun, doon pa lang suspicious. Suspicious. Yan. Suspicious, oh. Ayan. Ayan, suspicious siya. Tignan natin sa baba, sa details niya, sa details. Oh, ayan. Deepfake detected. Malinaw. Suspicious. So, ano yung ano niyan? Ano yung, ayan oh. Ayan. So, napakalinaw na suspicious siya. So, anong, anong implication nito? Ang ginawa nila, kinuha nila yung original. Ang original ay yung kay B B M. Ngayon, sa kanila ginawa ng A I yung kay B B M para palitan nila yung mukha into Rody Duterte, Baste at saka Sara. So ito po yung deepfake. Labanan to ng totoong deepfake o hindi.
Hindi kasi nila maamin, matanggap na si B B M talaga yan. O yan, oh, suspicious, oh. O ano na, talo na naman kayo.